Ha?
Wala, nag-chat na.
May presidente ka na.
President na ako matagal. President na ako.
Hati kayo ng mukha.
Opo. Si ate na po ang ano ko talaga. Lahat.
May
Wala kaming pasok bukas.
sisig.
Bakit?
Christmas party ng mga teachers. O, di ba? Ayos. Anong oras kaya tayo magigising?
Buti naman. Hmm, Christmas party ng kapatid mo bukas.
Siyempre ako. Ako, anong oras magigising ko? Masarap ba ulam niyo?
Sakit, ma'am.
Sige lang po.
Wala ba muna yung mag, uh, ano ng ano, ma? Cabinet dyan?
Sa Sabado na.
Sa Sabado na.
Ay, sorry, ma'am.
Wala na nga pala kaming training.
Sakit na, oh.
Sige
Ganon din to.
Bring me yung naisip ko wala na
Meron ding na mo, oh.
Sige lang.
sana akong luto na.
Balikan ko.
Ako parang late ako sa Sabado talaga.
Sakit no.
Ayaw silang mga sayaw.
Okay lang. <laughs>
Bukas po ang Christmas party ng mga bata.
Sasayaw ako pero sabi niya ay sumasayaw na nga ako eh. Nagre nagre-reklamo tong isa kasi kaunti lang naman daw nagsasayaw.
Sa eight thirty. Two hours lang?
Ay, sorry. Hindi talaga na. Sakit.
Aba. Ayaw mo magpatanggal.
Hindi magpandesal na lang ako kumain kasi ako. Dito nga ako kumakarot siya.
Sorry po.
Ha, kinain.
Sakit niyan.
Kumain. Guys. Char, sisig rice.
Mm. Mm.
Hindi busy.
Pwede pa aki kuha nga ng cellphone. Ah, ano ba yung charger?
Saan yung cellphone?
Alvin Lingman.
Andyan.
Yan. Mm.
Ha? Ang ginagawa nila dyan?
Pwede ito buksan.
Makangarip nga yung taas.
Eh, doon pa magpaalam sa hari. Sa akin na magpaalam ako doon niya.
Pwede buksan tong mayo.
Tapos si, si baby.
Sakit, ma'am, no? <clears throat> Dry skin po.
May palaman ito.
Ano ba? Ayan, may chismis pala. Di ba? Gusto ko kasi yung bagay sa pandesal talaga eh.
Laki ng rice ko.
Madikit. Mas masakit to kaysa sa kabila.
Magkasama ka, ma.
Diyan.
Sundo.
Ay, hindi ako manunundo.
Sino?
Galing sa gatas pinapalaki.
Tulog na siya. Tulog na.
Sorry, madam.
May ko ano yung alpha ng itsura. Napag-aralan namin sa T L E. Roasting. Rose.
Parang mas ramdam mo yung sakit dito kaysa sa kabila.
Oo nga po.
Oo, halata ko, mami. Kasi yung paa mo, nag-ano eh, nagre-response. Hmm. Ay, ma.
Gagaling naman yan.
Opo.
<laughs> Basta matanggal lang.
Basta matanggal lahat. Kasi po eh, dito eh, may mga nam namuumuo na po eh. Hmm.
Ma, mano mo rin po ako ng five eight seven.
Hmm.
May estudyante magastos.
Dito din po. Ma'am, higitin ko ha. Eh, wag mong, wag mong i-ano ma'am, i-control yan.
Sige lang po.
Ah, grabe. Hmm.
Haba ng buhok.
<laughs> Alam mo yung ano, yung nag, yung sobrang kapal ng dry skin po, nang tanggalin mo.
Natanggal ko. Yung pula-pula na.
Opo.
Yun.
Ay, nako. Babalikan ko. Hmm.
Kaya pag nanonood ako, sabi ko siguro mas malala pa yung sa akin doon.
Ay, hindi. May mas malala pa po dito. Hmm.
Tapos basain mo ha.
Hmm. Ewan ko lang.
Alam ko na yun, hindi ko yung binabasa pag ano. <laughs>
Kaya kami sanay din.
Ay, ako po'y hindi sanay. Bibihira lang po ako makahawak ng mga ito. Sobrang ano. Hindi, ma'am. Sige lang. Ayaw mo lang. Ako na bahala.
Ay, ganun.
Oo.
Di niya din naman titigilan eh. Hangga't di niya nakukuha eh.
Hmm.
Tiisin mo.
Kung ganito ba, hindi talaga pwedeng hindi naka-aircon. Mainit.
Opo.
Kasi puro bato eh. Oo nga, gusto ko pag ano, yung magpagawa yung kawayan, yung sa bukid. Doon, ganun gusto ko.
Tumira po kayo sa probinsya. Kasi dito hindi pwede yun. Pag may pagka...
Hindi yung kahit pag nakabili ako ng kaprasong lupa, doon ko tatayuan ng ganun bahay. Yung mga pawid na mga ano, ayoko kasi talaga ng bato.
Ah, yung parang... Kasi dito hindi pwedeng hindi ba to, ma'am?
Sabi ng mga, sabi ng mga anak ko nga, doon ka pumunta sa probinsya pa, doon ka magtayo na.
Nanakawin ang bahay mo. Mm.
<laughs> Gusto ko yung maginhawa tapos may mga tanim sa gilid. May mga puno.
Ang lambot na. Sorry.
Sige lang po. Wala lang.
Konti lang naman na. Mm. Mm.
Dumaan tayo dun sa ano.
Pero maganda siya.
Mm-hmm.
Titingin ako ng tela tsaka yung foam na ilalagay dun sa set.
Oo.